Kumusta ka? Ngayon, may pag-uusapan tayong isang ideya, isang konsepto na baka, alam mo yon, baka magpapabago talaga ng tingin mo sa buhay. Ito yung idea na ang paglago, yung paghubog sa pagkatao mo, eh walang katapusan. Galing ito sa ilang pag-aaral tungkol sa lifelong formation and final hope. Naitanong mo na ba sa sarili mo, paano kung yung pinakamahalaga mong gawain sa buhay, yung paghubog mismo sa kaluluwa mo, eh hindi pa pala tapos? Kahit ano pa yung edad mo o narating mo na. Ating himayin to, tingnan natin kung paanong ang paglago eh parang isang tuloy-tuloy na paglalakbay, hindi lang isang hantungan, parang hindi destination. Unahin natin yung parang maling akala ng pagdating, yung myth of arrival, kumbaga. Kasi sa kultura natin, diba, parang laging may finish line tayong hinahabol.
Oo, parang may checklist.
Tama. Graduation, check. Promotion, check. Retirement, check. Ganon. Pero, sinasabi dito lalo na sa 2 Corinto 3:18, ang buhay pananampalataya daw parang walang tigil na pagbabago, mula kaluwalhatian patungo sa kaluwalhatian. Hindi daw ito parang pag-akyat lang ng bundok na matatapos mo pag 70 ka na, tuloy-tuloy siya.
Magandang punto yan. At linawin lang natin na hindi ito tungkol sa pagiging perpekto dito sa lupa. Alam mo yon, hindi yon ang goal agad-agad. Ito'y isang patuloy na proseso. Proseso ng paglapit kay Kristo. At yung pinakamataas na antas ng pagbabagong ito, yung talagang maging kawangis niya, hindi natin yun maaabot hanggat hindi natin siya nakikita ng harapan. So yung ngayon,
<laughs> Paghanda pa lang.
oo, paghanda pa lang, gawain ito ng Espiritu sa atin na yon.
At ang ganda nung sinabi mong pagbabago kasi ginamit dito yung salitang Griego na metamorphosis.
Ah, oo, malalim yon.
Parang uod na nagiging paru-paro, di ba? Isang malalim na transformation. At ang sabi pa, hindi raw ito nagsisimula sa sarili nating pagsisikap. Hindi sa pagpupursige nam. Nagsisimula raw ito sa simpleng pagtingin, sa pagtuon mo sa kaluwalhatian ng Diyos.
Sa kanya mismo.
Oo. Doon sa pagtutok natin sa Kanya, doon tayo nahuhubog. Parang ang susi pala hindi yung effort mo, kundi yung tinitingnan mo saan ka nakatingin.
Tama. At mahalaga yung sinabi mo, gawain ito ng Espiritu. Hindi lang natin kaya. Mag-isa, pwede mong isipin ng Diyos parang, isang magpapalayok? O siguro mas maganda parang iskultor.
Isang artist.
O isang artist. At bawat yugto ng buhay mo, tagumpay man yan, pagsubok, kagalakan, pati kabiguan, lahat yan parang mga kasangkapan niya. Ginagamit niya para mas mahubog ka, Ayon sa kanyang nais. Hindi ito mababaw na pagbabago lang ha, hindi lang ugali.
Malalim.
Oo, sa kaibuturan. Kung sino ka talaga, parang ibinabalik ka sa orihinal na disenyo.
Kung ganun kala, ano kaya ang implikasyon nito sa pagtingin natin sa pagtanda at saka sa kamatayan? Kasi madalas, pag sinabing pagtanda, ang naiisip natin, paghina lang, di ba? Parang pababa na.
Karaniwan, oo, yun ang perception.
Pero ayon dito sa pinag-uusapan natin, para daw itong paghinog, ripening.
Paghinog, interesante yan.
<laughs> Isipin mo ang prutas, may sariling ganda at tamis sa bawat stage, di ba?
Oo nga.
Ganon daw ang bawat edad. Kabataan, gitnang edad, katandaan, lahat may sariling yugto ng paglago. May sariling kaluwalhatian. Yung unti-unting pagsasalamin sa kanya.
At paano naman yung kamatayan? Madalas kinakatakutan yan eh.
Oo nga.
Pero dito, hindi siya tinitignan bilang paghinto. Hindi siya tuldok. Sinasabi ritong isa siyang transition. Pagtawid lang.
Pagtawid.
Oo, ito raw yung huling pag-alis ng takip. Yung unveiling na sinasabi rin sa Revelation 21, kung saan yung paghubog na sinimulan dito sa lupa, magiging ganap na. Doon, sa presensya mismo ni Kristo.
Ah, so hindi pala siya katapusan, kundi...
Simula ng pagiging ganap, parang quit lang, hindi tuldok. Pagpasok sa kasunod na yugto.
Okay. So, ano ngayon ang practical na epekto nito sa pang-araw-araw mo para sa iyo na nakikinig? Siguro, una, malinaw na ang pagiging tagasunod niya, yung discipleship, eh walang graduation date.
Walang retirement age, kumbaga.
Oo, laging may room for growth kahit gaano ka pa katagal sa pananampalataya, palaging may bago. Pangalawa, nababago yung konsepto mo ng iiwan mong pamana, yung legacy.
Paano yun?
Hindi lang siya tungkol sa mga nagawa mo, mga achievements, o yung mga naiwan mong material na bagay. Mas tungkol daw ito sa kung sino ka na nahubog, sino ka bilang refleksyon ni Kristo, at paano ka naka-impluwensya sa iba, parang butil na itinanim mo sa buhay nila.
Mahalaga yan. At kasama na rin siguro dyan yung pagtingin mo sa pang-araw-araw mong ginagawa, kahit yung trabaho mo.
Oo, yung work.
Pwedeng maging bahagi yan ng proseso. Yung tinatawag na work as worship, kung saan yung pagtatrabaho mo, basta marangal at para sa kanya, nagiging paraan na rin ng pagsamba at paghubog sa'yo.
So bawat aspeto pala ng buhay pwedeng maging arena ng paglago.
Oo. Sa bandang huli, yung mahalagang tanong siguro, hindi lang ano ang mga narating mo, kundi mas malalim. Sino ka na na nagiging salamin ni Kristo? Yun ang mas importante.
Kaya bilang pagbubuod natin, yung paglalakbay mo pala tuloy-tuloy lang, isang pag-usad mula kaluwalhatian patungo sa kaluwalhatian.
Nagbibigay ito ng parang mas malalim na kahulugan sa bawat kabanata ng buhay mo, sa pagtanda, sa mga hamon, kahit sa pagharap sa kamatayan. Hindi ka natatapos mahubog.
Tama. At siguro, maiwan natin sa'yo itong tanong na to. Kung totoo na ang paghubog sa pagkatao mo ang iyong pinakadakilang gawain, yung gawaing nagpapatuloy kahit sa kabila pa. Ano kaya ang isang maliit na hakbang, isang maliit na bagay lang, na pwede mong simulang gawin o baguhin?
Simula ngayon.
Oo, simula ngayon, para mas aktibo kang makipagbahagi sa prosesong ito ng paglago mo.
Maraming salamat sa pagsama mo sa ating paghimangay ngayon. Hanggang sa susunod.